Magandang araw ulit sa inyo guys. So ayan, papasok tayo dito sa ano, sa Angat Buhay Village dito sa ano, poblasyon. So ayan, meron nag-request sa atin. Nakalimutan ko lang yung pangalan pero i-flash na lang natin sa ano, sa screen ang pangalan niya. So ayan o, Angat Buhay Village. One Love Poblacion yata. Ayan o, I Love Poblacion. So ayan, try natin ikutan. Maliit lang naman to eh. So ayan, ikot tayo. Ayan, shoutout sa mga taga-Angat Buhay Village dito sa Poblacion Lupi. Ayan, sa nag-request, sana po mag-enjoy po kayo pag napanood nyo ito. So ayan, ipa-flash ko na lang yung pangalan nyo dito sa screen. So ayan, sana mabasa nyo na lang, mapanood nyo na lang po itong video. Ano po? Hindi natin alam kung gaano kalaki itong Angat Buhay Village. Ayan. Subukan natin ikutin. May isang daan pa roon. Pero subukan pa rin natin ikutin. Parang ito yung ano nila, multipurpose. So ayan o. Dito tayo kanina. Doon tayo sa kabila lumiko kanina. Ayun o, parang multipurpose nila yung nadaanan natin. Anyways. So kung dumaan tayo sa gitna, dito tayo lalabas. Ay, maliit lang naman ang Angat Buhay Village eh. Ayan, dyan tayo dapat lalabas. Ayan, balik na tayo sa highway. So sa nag-request ko ng Angat Buhay Village, shoutout po sa inyo. Sana mag-enjoy po kayo pag napanood nyo po itong video. Ano po? So ayan, maraming salamat po pala, lalong lalo na sa nag-request. Shoutout po sa inyo at sa lahat ng taga-Angat Buhay Village dito sa poblasyon. So ayan, maraming maraming salamat din po pala sa lahat ng nagko-comment, nagla-like and nag-share ng ating mga videos at saka ng follow po sa ating Facebook page. Maraming maraming salamat po. Ayun, simulan na nila Support niyo sa amin. So ayan, hindi naman po kayo lahat mapasalamatan isa-isa. So ayan, once again, maraming maraming salamat pa rin po. At hanggang dito na lang po yung vlog natin from ano, Angat Buhay Village sa Poblacion. So ayan, see you po sa next vlog. Maraming maraming salamat.